Everyone, I have an announcement.
Hi, Brilliant! So for today's mini vlog ay isasama ko kayo sa aking
The ways to polite and friends.
3, 2, 1.
Everyone, I have an announcement.
3, 2, 1.
Everyone, I have an announcement.
One last. Ready? 3, 2, 1, play.
Isa pa.
3, 2, 1, play.
Kamukha rin naman siya ni Jimmy. Sama ko na lang sa trans.
And stand by.
Perfect!
And cut.
Cut. Change na.
Parang totoong blended na.
Hindi pwedeng i-blend.
Ay, sabi ba? Nakalagay mo rin ng Okay na, game.
Very.
Hindi na makikita.
Mabilis ba?
Yes. Galing mo.
3, 2, 1, rolling.
Okay. One last. Perfect! Shit, nanood siya ng Wicked kahapon. Kabilang side.
Kabilang side tayo. So, mangyayari is...
Yeah! Ay!
Seriously, ano naman ba? Ilang minutes ba? Time.
Camera rolling.
Stand by and rolling cameras.
So, shoes to wear. Tapos ibabagsak mo siya.
Right hand, left hand.
Left hand. So, from looking down, head down, sabay mo kagad. Ah.
Ay, baba.
Yeah.
Kerry, lalagyan na ng wig.
Ah, wig daw.
Popular.
Yan. Kailangan ng transition na takpan yung hair mo.
Okay, play.
Love it!
Ganda, ganda. Okay na po.
Smile ka lang, madam, ha? Para hindi ka malungkot. Yes! One more. Go. Bored ka na, madam. Mabored. Barbie pa siya. Ito? Oh. Oh! Ganda.
Wala pa ba?
Ano gagawin namin?
Oh! Let's get physical muna tayo. <laughs> Mga bahala kayo.
Di yan na, ah.
Naka-half tapos.
Ganun ba?
Let's go!
Gusto mo gupitan natin mo? Eh, masyado
Huwag na. Hindi. Nakaka-Disney Princess. Sobra. Nabili na. Nabili na. Kanina lang.
Open ako.
Ewan ko, Mark.
One more.
Parang hindi mo. Paano kung hindi ko lang? Di ba?